So hello everyone! At muling nagbabalik ang iyong lingkod. This is me, CkrisLove. So alam niyo ba kung bakit ako nakamask ng ganito, ng bonggang-bongga? Charot. Dahil ako ay isang maglilinis ng hulaan nyo. Ayan. Ay, hindi. Um, mag, nga maglilinis po talaga ako ng C R. Kaya ako nakamask ng ganito dahil sa chemical na gagamitin ko. Dahil kapag nakasinghot po kasi ako ng chemical is uh, sumasakit po yung ilong ko. So, kailangan ko po mag-mask. And then, uh, papakita ko po sa inyo yung mga gamit. Ayan. Ito ay gloves para safe yung ating paglilinis sa ating kamay, ano? At ito naman ay sponge. At ito naman ay para sa flooring. And then ito is para sa bowl. So, yan po yung mga gagamitin natin ngayon sa paglilinis, ano? So, yan guys, uh, umpisa na, na natin. Ayun. So, ang pinakauna natin, uh, lilinisan, no? Ito yung, ito po yung lab, lavatory. Yan. Ayan sa aking kaalaman, na kapag maglilinis po tayo ng C R, ay lavatory po yung ating unahin, ano? Ayan, kuskusin natin yan ng maigi. Ayan. Pwede rin natin ibabad muna para magiging ano, maputi talaga siya, no? Ayan. At ang susunod natin ay ang ayan na, toilet na. Ito.
Alam niyo guys, sa totoo lang, kaya alam ko yung paglilinis ng ganito. Kasi sa, sa Maynila pa lang ako, ten years ako doon. Housekeeping po yung trabaho ko. Kaya gama ko na ng mga trabaho na katulad dito. Ayan o. Oh. Hindi naman ito marumi kasi nasa bahay lang naman. So, nung ten years ko na nag-housekeeping ako, no? Ano po yun, bali? Madami pa akong project na napuntahan. Napunta ako sa mall, sa uh, office, call center, yan. Mga, mga ano na mga company, mga very rich, charot. Yan. Yan. Madali lang po maglinis ng C R, guys. Hindi po mahirap. Tsaka hindi ko to kinakahiya, no, na naglinis ako ng toilet, no. Kasi dito ako kumukuha ng pangkabuhayan. Sa panahon ngayon, hindi na natin kailangan ng arte-arteng trabaho. May COVID pa, di ba? Kasi yung iba nga walang trabaho. Buti tayo may trabaho. So, wala na tayong arte-arte ngayon. Dahil kailangan natin kumita ng pera. Diba? So, ganito na maglinis ng toilet. Kailangan pakintabin. Diba? Hmm. Panahon ngayon na may COVID, kailangan malinis. Yan. Ganito po yung mga O F W maglilinis ng toilet. Kailangan makinis. Ba? Kung gaano kakinis yung mukha natin, no? Mukha ng iba dyan, charot. Ganito rin kakinis yung paglilinis natin ng toilet.
Proud ako sa trabaho ko na to dahil marangal to eh. Diba? Hmm. So ngayon tapos na, ano? Ay, hindi pa pala. Charot lang. Wala pa pala sa loob. Kailangan may ang kuskusin. Kailangan mahaba yung gloves mo. Tingnan natin yung uh, finish nito. Pag nabanlawan na. Sobrang puti. Ayan. Ayan kasi. Parang pinapaligo mo na yung sarili mo dito, no? After nito, maligo din ako. Para kasi nilinis ko yung bowl na nililinisan ko. Ayan. Kapag po tayo maglinis ng toilet, guys, unahin po talaga natin is lavatory. Panghuli natin is yung salamin. Ayan. Kasi flush natin. Tsaka ibabad natin itong, yan. Para maputi talaga siya, no? Sobrang puti. Hmm. Finish. So, ang pangalawa natin gagawin ay yung flooring, ano? Yan. Mga floor yan. Mabilis lang yan, guys. So, yan. Ito yung pangalawang gagawin ko. Gamitin ng brush, no?
Kailangan kuskusin natin yung floor. Kailangan guys, gagamit po kayo ng gloves. Oo. Sorry, sorry, sorry.
Ayan, so ayun, tapos na, no? Ng pagkuskus. So, banlawan na lang natin. Ayan. Ayan, linis na. Lagay muna natin dito. Okay, close natin ito. Ito, dito pala. Ayan. Usog muna natin ito dito.
Yun, tapos. So, panghuli natin, no? Yung walling. Yan. So, walling na yun, kukuskusin natin yan. Yan. Kuskusin natin yan, no? Kaya let's go, tara. Ayan. So, ito yung pangatlong lilinisan ko, no? Yung walling. Diba, yung mga singit-singit. Kailangan po natin linisin yan. Ah. Ang dami na namang pawis nito ngayon. Sarap na naman sa feeling kapag nilalabasan ka ng maraming pawis. Yung mga ganito, kailangan natin brushin. Ayan. Para yung mga kiki, tatanggal yan. Hindi natanggal, di ba?
Sarap maglinis yung, yung feeling na gusto mo yung trabaho, yung love mo yung trabaho mo. Sarap sa pakiramdam. Yung, mag, yung magtatrabaho ka na from the heart talaga. Kung gaano mo kala, kung gaano kalinis yung uh, ginagawa mo, gaano mo kamahal yung trabaho, trabaho mo. So, ito po yung ginagawa ko. Love ko yung trabaho ko, gusto ko yung trabaho ko. Kaya, ayun, masaya maglinis. Exercise. Yes! Ayan. May kumtok. Yun, tapos na. So, babanlawan na natin. Yung mga gilid-gilid guys, yung mga ganito. Yung madumi yan. Kaya, kailangan linisin natin. Para yung bacteria lumalayas. Ano? Yung tubig ko. Ay, ay, ay. Okay, banlaw again. Yun, magbabanlaw tayo, no?
Yan. Tapos. Yan ang kabilis. Guys, kung may mga gamit guys ha. Maingay sa labas. Tagal ko makapag-auto. Yung boss ko nasa hagdan. Wala na yata. Ayun. Magja-jogging kasi siya. Ang tagal. Tagal matapos. Kakatapos ko lang maligo yan. Ayun, nag-lock na. Ayun guys, ako po ay magpapaalam na at salamat sa pagsama sa akin sa araw na to. And huwag mo pong kalimutang mag-like sa aking videos at um, pindutin mo na rin yung subscribes at pindutin mo rin yung tiny bell button para maging update ka sa aking mga videos. So, bye-bye!